Today's vlog, replacing shower gate valve. Ito, tumutulo. So, papalitan natin guys. How to replace? Ito. Easy Flow shower gate valve. Ito yung dating gate valve natin. So, papalitan natin yan guys. Ito kasi hindi na siya masara. Tumutulo sa taas. Kaya need na i-replace itong gate valve. So, medyo kuha natin, gumamit ng grinder para matanggal natin to. Kasi loose thread, ayaw nang matanggal. Kaya wala tayong paraan ito yun. Pinaka easy way, cut natin yung control valve. Then after that, tanggalin natin to guys. Ito. Then, ito, tanggalin natin to. Yan. Okay. So, ito na guys. Natanggal na natin. Yan. Tanggalin natin to. Yan. So, sa loob niyan, mayroong control yan. Kaya tanggalin natin. Yun. Because, kung bakit hindi siya masara, ito guys yung rubber. Ito. Dapat may rubber ito. Yan o. Ito yung rubber. Yan. Ito. Yun. Natanggal yung rubber dahil naalikabok na to. So, titingnan natin yung bago guys. Na dapat ito. Yan. Easy flow. Okay. So, yan. Meron itong screw. Yan, screw. At dito yung nakakabit. Tapos, tanggalin natin ito guys. Yun. Natanggal na natin. Yun, ito, tanggalin natin to. Ito na yung assemble natin. Kasi dito sa loob, meron na tayong nakabaon. Okay guys. Tapos ito. Kita nyo guys. Yan. So, yun guys. Yun. So, ito lang yung gagamitin natin ito. Wala na ito guys. Bakit? Ano yung sira sa luma? Ito guys yung sira. So, ito, yung luma, wala na siyang rubber. Kaya di siya masara. Tapos, nakalawang na yung kanyang screw. Yun. So, ito yung ipapalit natin sa loob guys. Okay? So, yun yung kaibahan. No? Sa luma. Tapos ito guys, bakit natin nakat? Dahil ito, yung screw, nakalawang na ayaw nang matanggal. Ayun. Okay, so ayan guys. Lilinisin muna natin. Yan. Ito, lagyan natin ng Teflon para sigurado tayo guys na walang leak. Ayan.
Okay. So, yun. Assemble na natin guys ha. Ilagay na natin. Ayun. Yan. Higpitan natin. Shower gate valve. Replacement guys, yung ginawa natin. Yan. Okay. So yun guys. Next move. So ilagay na natin yung bago. Yan. Yan. Then, okay. Ito yung magiging cover natin guys. Yan. Alright. Yan. Nakacover na siya guys. Next. Ito guys. Yung handle. Ayun. Then screw. Ito guys yung screw. Yan. Kapag tawag higpit lang guys. Ayan. So pwede na natin itong higpitan. Control. Yan. Then release. Okay. Higpit. Then lagay natin ito guys yung takip. Ayan. Okay. Then, test natin. Okay guys, so itest na natin yung control valve na bago. Tingnan natin kung mayroon pang leak. Yun. So, sige. Test natin guys. Yun. Okay. So, close na rin. Titingnan natin kung mawawala na yung tubig. Kasi kanina meron siyang tulo. Ayan. So, yun. Bagong gate valve. Thank you for watching Inken DIY Ph.